Magsasama hanggang kulungan ang literal na magpartners in crime sa Las Piñas. Nabisto sa Nigerian national ang kanya at kanyang kasintahang Pinay ang mga hinihinalang shabu na isinilid sa solar lights. Si Bel Custodio sa detalye.
Pinapasok ng NBI ang K9 sa loob ng isang courier vehicle sa Las Piñas kagabi. Maya-maya pa, tinutungan na ng isang sniffing dog ang isa sa mga karton. Nang buklatin na ng NBI, nabisto ang solar lights kung saan nakasilid ang halos 50 pakete ng hinihinalang shabu.
Pagdaan nito, ni-stop na. So we have the ready sniffing dog. Nung mag-sniff ang sniffing dog, kinukuha. So positive.
Ayon sa NBI, naitimbre sa kanila ang dadaanan ng isang private courier na hinihinalang naglalaman ng kontrabando sa Gatchalian Drive. Huli sa operasyon ng driver na Nigerian national at ang karelasyon niyang Pinay. Kumpiskado sa private courier ang isang karton na naglalaman ng mga solar lights kung saan itinago ang mga pakete ng iligal na droga.
Ito po ay kung makikita nyo, inilagay po nila sa mga ilawan or lights po. Ito daw po ay methamphetamine hydrochloride, di umano po. Sang-ayon po sa inisyal na pagsisiyasat ng ating po mga chemist.
Inaalam pa ng NBI ang timbang at halaga ng mga kontrabando. Pero maaaring umabot sa milyong piso ang halaga ng mga nasamsam na iligal na droga. Ayon sa NBI, kinontrata ng nahuling Nigerian ang courier para dalhin ang mga iligal na droga sa NAIA at i-transport sa Nigeria. Pero depensa ng mga suspect.
I don't know.
But you're the one who sent, you're supposed to send
Just like someone give me money, ask me, "Can you send this thing for me?"
Doon po sa ano, yung pupunta lang po namin sana yung papadala po sa ano, sa Nigerian yung ano po, yung ganyang ano, mga lights daw. Yung laman, yung mga lights po, yun lang po yung ano, ang alam ko. Pero yung ganyan na po, hindi po.
Patuloy pa ang imbestigasyon ng NBI sa pinagkukunan at pinagbabagsakan ng mga iligal na droga.
So yung mga requirements na witnesses ay sinummon namin. At also, we coordinated with PDEA. Dapat eh, napakasamang impression ito na dito na sa atin ang gagaling ngayon. Dati, usually, from abroad, dadalhin sa Pilipinas. Ito, iba, iba ito.
Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.